Na siya. Ang mangyayari sa paa niya, gaganon-ganon na lang. Hindi mo naman kinakailangan sagutin ang aking mga hinihiling.
Ano? Ah, ano, Miko? Shh, Micol! Micol!
Ang pogi naman ni Micole. Ang pogi naman ng anak ko eh.
Spoiled na spoiled ang loko. Gusto mo yan? Wala si Tiger, ano, kainis. Hmm. Patay mo nga yung Joel, nagsasalta naman siya eh. Shh, Micol. Micol.
Kay Batman, kay Superman o Wolverine. Maintindihan, sakaling pansinin. Simpleng tao. Ko sa'yo ay totoo.
<laughs>
Ganito lang ako.
Ano? Halika na, tama na, tama na. Tama na yan. Tama na yan, Pogi. Tama na yan, Micol. Tawa ka ng tawa. Ha, tama na yan. Let's go, gagala na tayo. Oh. Hmm. Pogi, tama na yan, Pogi. Tama na yan. Halika na. Halika na, Pogi. Tama na yan. Oh. Pogi. Oh, oh. Tama na yan. Halika na. Halika na. Tama na yan. Tama na yan, Nicole. Halika na. Tama na yan. Halika na. Nicole, halika na. Gagala na tayo. Gagala? Gagala?